Yan, so yung mga ka-Angie natin dyan, good morning po sa inyong lahat. At yan, pasensya na kayo dito sa background ko kasi nasa ano ako, nasa boarding house ako. Ayan, at sobrang init. In-off ko muna yung electric fan, yung ceiling fan ko kasi ano, naririnig kasi sa video. So, ayun mga ka-Angie, for today's video, ayan, gusto ko munang pasalamatan si Mama Jen kasi sa patuloy niyang suporta sa aming apat na scholar niya. Si Maymay, si Jero, Reynan at ako. Kami yung apat na scholar niya na sa pag-aaral. Ayun, at gusto kong pasalamatan ng marami marami. Ikaw, Mama Jen, at God bless you always po. Ayun, so ayun mga ka-Angie, for today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko na mga school supplies kasi bukas kasi pasukan na po namin is August 14 po yung start ng klase namin. Pero hindi naman po ata yan totally mag-lesson kasi getting to know each other muna, <laughs> ganyan. So ayun mga ka-Angie, ituturo ko muna sa inyo kung, ay tuturo, I mean, ipapakita ko muna sa inyo yung mga pinamili ko, mga school supplies. At ayun, hindi naman siya masyado karamihan kasi nga, hindi naman ako elementary, high school, junior high, ganyan. College na po ako mga ka-Angie. Kaya, ayun, hindi ako bumili ng mga, ano, basta yun, papakita ko na lang mga ka-Angie. So, ayun, at sana mag-enjoy kayo. At, yun, maraming maraming salamat po Mama Jen. Siya po yung patuloy po nakasuporta sa amin sa mga pagkain, sa mga grocery, bigas, ayan, at school supplies. Ayun, gusto kong pasalamatan talaga ng marami marami. Ikaw, Mama Jen, ayun, at maraming salamat sa walang sawang suporta, pagmamahal at pagtitiwala po sa amin, mga scholar mo. Ayun, maraming maraming salamat po talaga, Mama Jen. <laughs> Para akong nag-outro na. So, ayun, ang init dito kapag walang ceiling fan or electric fan kasi, ano siya, wala siyang ano, wala ditong labasan ng hangin mga ka-Angie. Talagang kulong na kulong ako dito. Ayan, tignan niyo naman, oh, ganyan yung itsura niya. Wala, kahit yan, hindi siya ano, parang may glass siya dyan. Ayun mga ka-Angie. So, ayun, madami akong gamit dito. <laughs> Ayan, at huwag niyo na lang intindihin yung nasa background ko. Ako na lang yung intindihin niyo. <laughs> So, ayun mga ka-Angie, at ready na ako i-share sa inyo kung ano yung mga pinamili ko. Ayan. So, ayan. Arat na!
Yan, so yung mga ka-Angie, ang gulo ng buhok ko. So yung mga ka-Angie, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga pinamili ko. Kasi bukas, pasukan na po namin. Ayan. Share ko sa inyo. Actually, nilagay ko na siya dito sa bag. Ayan. Hindi na pa pala ako bumili ng bag kasi, ano, paborito ko kasi itong bag na bigay sa akin ni Ate Astig. Ayan. Paborito ko siya, as in. Hindi na ako bumili ng bag kasi meron naman, sayang naman yung ano kapag ano, madaming bag tapos may stock lang naman. Kaya ito, hindi na ako bumili ng bag. Kaya, ayun, gusto kong pasalamatan si Ate Astig dito. Ayan. Tsaka meron din siyang binigay din sa akin na bag. Iyan. Ito, galing din sa kanya, Ate Astig, maraming maraming salamat po. Ay, iniingatan ko po ito. Tapos meron pa, nandoon pa sa ano, sa ilalim, kaso nasa baba siya. So, ayun mga ka-Angie, hindi na ako bumili ng bag. At yun, excited na ako i-share sa inyo. Ayan, alisin ko muna lahat. Ayan. Kasi nilagay ko yun. Sobrang excited naman ako. <laughs> So, yung mga ka-Angie, i-share ko sa inyo. Ayan. Wait lang po. Ayan. Ayan. Wala na ba? Hindi naman siya ano, hindi naman siya karamihan o ano. At yung tama lang para sa ano, you know, college life na tayo. So, ay mga ka-Angie, ang una ipapakita ko sa inyo itong notebook ko. Kasi ito na lang yung ano ko, ito na lang yung tawag dito, binili ko kasi isahan na po siya. Hindi na ako magbibili pa ng isa-isang ano, isa-isang notebook, ganyan na. Kasi yung subject ko, ilan to? Ito yung ano ko, yung schedule ko. Nakuha ko siya nung bago ako nag-enroll ako ngayon, tapos mga one week ata yun, oh. Nakuha ko na to yung schedule ko. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 po yung subject ko. Ayan. Tapos, wala na akong NSTP or ROTC kasi graduate na ako nung first year. Ayan. Yun, Mama Jill, maraming salamat kasi, ayun, nakasurvive ako sa first year college. Ngayon, second year na po ako mga ka-Angie. Kaya, yun, maraming salamat po sa walang sawang tiwala ninyo sa akin. Ayan, pagmamahal at suporta po. Ayun, napaka-bless ko po. Napaka-thankful kasi meron akong kayo na patuloy po na sumusuporta po sa akin. Ayun, maraming maraming salamat po ng marami. So, ayun, ito yung schedule ko. Ayan, ito muna <laughs> pinakita ko. So, yung mga ka-Angie, ito yung ano ko, notebook at isahan na kasi siya, 'di ba? Marami siya, oh. May kada ano siya, may mga color siya na sa loob. Ayan. Veco.
Dynamic Notes. Ayan. Ayan siya. Gusto ko kasi panda. Kasi mahilig talaga ako sa panda mga ka-Angie. Hindi lang halata pero mahilig ako sa panda. Ayan. Mahilig ako talaga sa panda mga ka-Angie. I swear. So, ayun. Ito yung ano, notebook ko. Tsaka hindi naman kami masyado nagsusulat. Hindi kami masyado nagsusulat mga ka-Angie. Kasi minsan, tawag dito. Minsan susulat naman kami pero minsan hindi. Ganyan, ganyan, <laughs> ganun kami. Ayan. Ayan, marami to. Isa. Ayan, dalawa. Tatlo. Apat. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 10 pala yung color niya mga ka-Angie. Ayan. Ayan. Kaya marami na akong magagamitan nito mga ka-Angie kasi sobra pa naman. Ayan, at excited na ako bukas kasi first day of school namin. Ayun, second year na si Ka Angie niyo mga ka-Angie. Parang kailan lang, nandun lang ako sa vlog ni Kuya Nolly Vlog dati. Ngayon, nandito na ako. <laughs> Second year na ako mga ka-Angie. So, ayun, ito yung notebook ko. At second po, sinulatan ko na siya. Hindi, nilagay ko kasi dito yung ano, yung mga ingredients po para sa mini donut. Ayan. Nagpatulong ako sa kapatid ko na si PJ. Ayan, shout out kay kuya ko. Ayan, ito yung binili ko. Dalawa to. Ayan, kasi kapag kailangan namin may mga quizzes kami, ganyan, may mga exam. Dito kasi kami nasumusulat. Tapos may mga reviewer. Dito ako gumagawa ng reviewer. Pero mas, ano po namin is, ito, yellow pad. Kasi yellow pad na talaga yung ginagamit namin. Ayan. <laughs> Ano na siya. So, ayun. Dalawa din yung binili ko mga ka-Angie. Ito, dalawa din. Dalawa. Ito, ano siya, Mika. Ayan. Mika yung name niya. So, ayan mga ka-Angie, ito yung binili ko na pad. Para mahaba yung masusulatan ko kaysa dito sa ano, sa intermediate pad. Ito yung ano, yung white tsaka yellow pad. Obvious naman. So, ayan, ito yung mga pinamili ko mga ka-Angie. At ito, Kailangan ko kasi nito, yung highlighter. Ayan. Kasi, ginagamit ko to kapag gumagawa ko ng mga reviewers. Ayan. Dito ako nagsusulat. Halimbawa, tawag dito, yung may mga lesson kami, ganyan. Tapos, tinitake notes ko siya. Tapos, nilalagay ko dito kung ano yung ibig sabihin niya, ganyan. Tapos, gagamitan ko na yung mga ka-Angie. So, ayun. Kailangan ko to. Kasi, ito ang pinaka-importante ka. Kapag, ano, pag ako kasi, ano ako, makakalimutin talaga ako mga ka-Angie. As in, makakalimutin ako. So, kailangan ko to. Tapos, minsan, may mini-memorize ako mga scientific name, ganyan. Kasi, part na yan sa, ano, sa mga subject namin. Halimbawa, ano, sa Ansay, ganyan, may mga scientific name yung mga, tawag dito, yung mga hayop, basta yun, may mga scientific yun. At so, ayun mga ka-Angie. At next po, ito. Ito yung ano, next. So, ayun mga ka-Angie, kailangan ko nito. Ano siya, pang correction tape siya. Correction tape mga ka-Angie. Kailangan ko to kasi kapag nagsusulat ako mga ka-Angie, talagang hindi mo maiwasan maano ka, magkamali ka. Kaya, kailangan ko nito. Ayan, bumili ako nito ng dalawa para hindi basta-basta maubos. Ayan. Ayan siya mga ka-Angie. Actually, 26 pesos lang itong ganitong dalawa. Tsaka itong highlighter is 36 pesos lang mga ka-Angie. So, ayun, ito yung binili ko, dalawa. At bumili din pala ako ng stapler. Ayan. Ito yung binili ko, yung stapler para, kasi kami pag ano, alam niyo naman kapag college life na talaga, pag college ko na talaga, marami ng ano, marami ng mga, tawag dito, loading ako. Tawag dito, marami ng mga ano, mga, ano ba? Basta marami na yung mga test paper, ba hindi test paper, hindi, mga ano, mga, ano ba, <laughs> nag-loading ako. Tawag dito yung mga, wait lang, alalahanin ko lang. Yung mga pinapagawang mga laboratory, mga ka-Angie, yun. Marami kaming ginagawa ng mga laboratory. Alam niyo mga ka-Angie, dito kasi sa Pili, dito sa pinag-aralan ko, sa school, Dalawa lang kasi yung computer dito. Tapos, minsan, kapag sa school lang talaga siya, ha, wala dito sa ano, wala dito sa lugar namin, dito sa Lourdes o ano. Wala dito mga ka-Angie. Kaya, kapag ano, kapag nagpe-print kami or ano, pumupunta pa kami dun sa school talaga. Tapos hindi mo alam na marami pa palang estudyante na nakapila kasi pila-pila yan mga ka-Angie. Ano, mahirap kasi ano, lalo na kapag yung subject mo na yung susunod tapos wala ka pa nung ano, nung project mo or laboratory na ibibigay mo dun sa teacher para isubmit. Eh mga ka-Angie, ang hirap kasi ano nga, dalawa lang yung computer, syempre magse-xerox ka, magpapaprint ka, or ano pang papagawa mo, ganyan. Pero mas better kasi talaga, ano, baka soon. <laughs> Hindi ano, dito kasi sa Lourdes wala eh, ang init. Wala dito sa Lourdes, dito sa ano, sa lugar namin. Kaya kapag ano, pumupunta ako sa school, kaya yun. Pero kailangan ko nito mga ka-Angie kasi dun nga. Minsan, may ginagamitan din ako nito. So, ayun, ito yung ano, ito yung binili ko. So, ayun, bumili din ako ng whiteboard marker. Ayan, ito yung tatlo siya, whiteboard marker. Ayan. Actually, last year ko pa to binili. <laughs> Last year ko pa to binili kasi ano, hindi ko naman siya nagamit. Pero kapag naghihiram yung mga teacher namin, ganyan, ginagamit to talaga, yung whiteboard marker. Ayan. Pero pinakita ko na sa inyo kasi kailangan ko din to. So, ayun. At lastly but not the least, ayan. Ito. Itong lagayan ng ano, ng pen. Ayan, ball pen. Ayan. At bumili din ako ng 5 ball pen. Ayan mga ka-Angie. Ay, shit. Ayan. 5 ball pen lang yung binili ko mga ka-Angie. Ayan. Tsaka ito lagayan kasi kapag wala akong lagayan, kung saan-saan ko nilalagay yung ballpen ko mga ka-Angie. At nalalagyan ng tinta yung bag. Kaya ito, bumili ako nito para lagayan mga ka-Angie. So, ayun. Ito yung lahat na binili ko mga ka-Angie. Hindi naman siya masyado karamihan kasi hindi ko naman kasi kailangan pag ano. Kaya, yun, ipapakita ko siya ngayon sa inyo. Ayan, wait lang. Aayusin ko lang para maganda yung ano. At yun, hindi ako bumili ng bag. Yan, kay Ate Astig ito. Kasi, ano, leather talaga siya. Hindi siya pwedeng, ano, hindi siya pwedeng basahin, ganyan. Talagang paborito ko siya. Ayan. Ayan. At yun, aayusin natin tong mga gamit ko para maipakita ko sa inyo kung ano talaga yung mga pinamili ko. Ayan. At excited na ba kayo?
Alisin ko na tong ano, yung sinulat ko na mga ingredients para sa mini donut. Kasi ngayon mga ka-Angie, napasukan. Gagawa tayo ng mini donut para sa ano, ibebenta po natin para sa school. Ayan, at excited na din ako. Alisin ko na muna tong <laughs> ginawa kong ano, mga ingredients or mga procedure para sa paggawa ng mini donut. Ayan, at ayusin ko tong mga gamit na binili. Ayan mga ka-Angie. At yun mga ka-Angie, second year na ako at sana ma-survive natin yung second year kasi hindi naman ako gaano katalino. Wow. <laughs> Dahil hindi naman ako matalino mga ka-Angie, talagang sadyang ano lang, may stock knowledge. <laughs> Basta yun mga ka-Angie, pakita ko na lang ako. So, ayun, at ito lang yung ano ko. Wait lang. Kita ko siya para aware kayo. <laughs> Hindi. Huwag na yung pansin yung mga sa likod ko kasi ang dami ko kasing gamit dito sa boarding house. Mga gamit ko yan para sa ano, dito sa side kasi, mga gamit ko para sa pag mini donut. Ayan, kaya abangan niyo yung mga ka-Angie pag mini donut natin at pagwa-waffle, hotdog waffle pala. Yun. So, ayun, ipapakita ko sa inyo mga ka-Angie kung ano yung mga pinamili ko. So, ayan. So, ayun mga ka-Angie, ito yung mga pinamili ko. Ayan, may mga tag price pa yan. <laughs> Ayan, yan lang naman yung pinamili ko mga ka-Angie. Ayan. Mga ka-Angie, nakita ninyo na yung kung ano pinamili ko at hindi po siya ano, talagang ito lang yung mga ginagamit ko lang talaga yung importanteng binili ko. Ayan. Pero mga ka-Angie, hindi pa ako nakabili ng shoes kasi meron naman ako ditong shoes. Ginamit ko to nung first year ako. Ayan. Pero luma na siya kasi, pero masakit siya dito sa may ano, parang dito. Masakit siya. <laughs> Parang masakit siya dito. Tapos, ito yung ginagamit ko kasi ano lang siya, plastic lang siya, goma. Ayan. Maganda kasi ito kasi matagal siya, ano, matagal siya masira. At yun, nagagamit ko siya mga ka-Angie. Pero masakit siya dito kapag lumatama yung paa ko. So, ayun, at hindi ako bumili ng shoes kasi meron pa naman ako. At may papakita rin ako sa inyo. Ayusin ko muna to. Wait lang.
So yung mga ka-Angie, hindi ko alam kung ano, kung tawag dito. Ano tawag? Kasi ano, minsan nauutal pa kasi ako sa pag-vlog. Minsan nahihiya pa ako. At yun, hindi ko alam kung marunong na ba ako <laughs> hindi. So yung mga ka-Angie, ay ipapakita ko yung ano, kasi may binili ako sa classmate kong uniform tsaka PE. Kasi ngayon second year, kailangan ko kasi, yung uniform ko kasi nung last year, yung first year ako. Binili ko siya sa school, almost ano siya, nasa 1K, 1.2 ata yun, 1.2 plus, ganyan. At si Mama din yung bumili nun. At yun, ngayong second year ako, kasi kailangan ko ng dalawang ano, kasi ano, tawag dito, syempre gagamitin ko ngayon, tas kinabukasan na naman gagamitin ko. Kasi may mga ka-Angie, hindi mo alam kung uulan ba o hindi, kasi hindi mo matutuyo yung mga uniform nyo, ayan. Yun, nag-decide ako kasi yung friend ko, hindi na kasi siya mag-aaral kasi sayang naman. Sayang yun kasi friend namin siya mga ka-Angie. Kasi walo kami mag-friend, ayan, magkakaibigan. Shout out dyan kay Sunshine, Rain, Noemi, Paz, Lainey, Rain, Lorraine, ayan, kay Ella kami po. At sana, sama na ako doon. At yun, may isa kasi sa amin na ano, hindi na kayang mag-aral kasi nadisgrasya kasi yung papa niya. Kaya yun, nag-decide siya na ibenta na lang yung uniform niya tsaka PE. Kaya yun, nag-PM siya sa akin. So sabi ko, sige ako na lang yung bibili kaysa naman maghahantay pa ako sa school, magpatahin ng uniform. Yun na lang sa kanya kasi sayang naman. At yun, napamura din ako. 1.5. Ayan. Ayan. Ito yung binili ko. Ayan, ito. Ayan. Ito yung uniform ko mga ka-Angie. Sorry pag ano, gusot na siya. Ayan mga ka-Angie. Binili ko siya. Ayan. Ito yung PE. PE uniform. Ayan. Ito yung ginagamit namin pag may PE kami. Ngayon kasi yung PE namin swimming. Swimming yung PE namin ngayon. Kaya kailangan ko bumili ng mga ano kasi parang stricto ngayon yung ano namin proof. Ayan. So, ayan. Ito kasi, may hiningi ako dun sa friend ko naman na ano, na PE. Dalawa kasi to, ito. Tapos ito. Dalawa siya. Ayan.
Tapos, ito yung pants ko. Ginagamit ko sa school. Ito. Yan. Ang haba nito <laughs> mga ka-Angie. At ito yung ano ko. Ito yung PE pants ko. Ayan, pants kong PE. Ayan mga ka-Angie. Ito yun lahat. So, ayun. Lalabhan ko pa ito mamaya kasi bukas, ano na, may pasok na kayo mga ka-Angie. Pero, parang ano, getting to know each other muna yan. Siyempre, panibagong ano naman, panibagong, tawag dito, panibagong naman ang makikilala mo, mga bagong classmate, ganyan. Kasi nung ano kami, nung first year kami talaga, sulit yung ano namin, yung mga classmate namin kasi nagkakaisa kami. So, ayun, at gusto kong pasalamatan sila kasi naging bahagi sila ng buhay ko. Ayun, at gusto kong pasalamatan ng marami si Mama Jen kasi sa walang sawang suporta, pagmamahal, pagtitiwala po sa amin, sa akin, sa aming apat na scholar niya, ayan, at Mama Jen, maraming maraming salamat po ng marami. At si God na po yung bahala na bumalik po na kabutihan po na ibinibigay niyo po sa amin. Talaga, hindi lang po sa amin kasi marami pa po kayong tinutulungan, hindi lang po kami. Mas may mahirap pa po sa amin, ayun. At maraming maraming salamat po talaga ng marami, Mama Jen. God bless you always po. Ayun, <clears throat> at maraming salamat din po sa mga patuloy pong sumusuporta sa akin at sa mga sponsor po natin na palagi nandyan para suportahan po si Ka Angie. Kahit po minsan busy si Ka Angie ninyo. Ayun mga Ka Angie, at sana ano, nag-enjoy kayo dito sa mini vlog ko. Wow. Mini vlog ko. Hindi, sana nag-enjoy kayo dito sa pag-share ko ng mga ano ko, mga school supply, mga uniform ko, ganyan. Ayun, at sana nag-enjoy kasi ako. Actually mga Ka Angie, grabe na yung pawis ko dito kasi yun nga, wala ako ditong labasan ng hangin. Kaya kung wala dito electric fan, wala <laughs> din. Talagang mamamatay yata ako dito. <laughs> Hindi, joke lang. So, ayun, at sana nag-enjoy kayo mga ka-Angie. At yun, gusto kong pasalamatan ng marami si Mama Jen at kay Ate Astig dito sa bag niya. Maraming salamat. At yun, sobrang namimiss ko na si Ate Astig kasi nawala siya sa YT. At minimessage ko din siya, hindi siya nagre-reply. Baka busy. At Ate Astig, sana kung nasaan ka man po at sana okay ka lang po at mag-ingat ka lang po dyan palagi. At ayun. At shout out po dyan kay Sir DIY, Sir Lanlan, John Wen, ayan. At Kay Kuya Neil Nolasco, ayan, mega mega love shoutout po Kuya Neil. At sa family ko, kay Idol Japer Sniper, kay Kuya Nolly Vlog na ano, sa mga challenge niya, sa mga vlogs niya, ayun. Ingat lang po dyan Kuya Nolly at God bless you always po. At yun, marami pa kay Ate Astig, ayan, kila, sa lahat po ng Budi as Vlogger, kay Sir Bruce, Sir Rubin, ayan, mega mega love shout at maraming salamat sa pagtitiwala ninyo sa akin talaga. Super, napakasulit ninyo at hindi kayo nagsasawang suportahan ako sa aking pag-vlog. Ayun, kung ano man yung gagawin ko sa buhay. <laughs> Char. Ayun, at maraming maraming salamat po talaga ng marami. At yun, marami pa. Kung hindi ko man po kayo ma-shoutout, hindi ko kayo maisa-isa kasi napakarami niyo po talaga na nagmamahal sa akin. Ayun, maraming maraming salamat po ng marami. Kay Kuya Rix, ayan na palagi nakasuporta. Kay Kuya Ray, ayun, shoutout sa family ko, kay Nining Gemma, kay Papa na palaging nakasuporta talaga sa lahat ng bagay. Sa lahat ng mga achievement ko na palagi nakasuporta dyan sila. Ayun, maraming maraming salamat sa mga kapatid ko. Ayun, thank you so much talaga. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo. At lalong-lalo na kay God kasi kung hindi po dahil kay God, wala din ako dito sa kinakatayan ko. Kasi, ano pa, still, ano pa lang ako, tawag dito, ano tawag dito? Naluding ako na naman. Palagi pa rin akong nagga-guide, ay, palagi pa rin akong, tawag dito, nagpi-pray kay God. Kasi hindi ko siya kinakalimutan talaga sa lahat ng oras, sa lahat ng bagay, sa lahat ng, ano, kahit ano pa man mga ka-Angie, kung wala man tayo hinihingi o ganyan, palagi tayong mag-pray mga ka-Angie. Ayun, at napakabuti po ni God, hindi tayo pinapabayaan. So, ayun mga ka-Angie, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo kay Ka Angie. Ayun, <laughs> init na. Ayun mga ka-Angie, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo kay Ka Angie talaga ng marami. Kasi kung wala ako dito, eh kung wala kayo, wala din po ako dito sa kinakatayuan ko. At maraming salamat kay Kuya Nolly Vlog na dyan ako nag-umpisa kay Kuya Nolly Vlog. <laughs> Nandito naman ako. Nandito, doon ako kay Kuya Nolly Vlog nag-umpisa hanggang sa tinuruan niya ako sa pag-vlog, hanggang sa nagkaroon ako ng scholarship. Ayan, thank you, thank you so much po ng marami Kuya Nolly Vlog at Mama Jen. Ayan, sa mga sponsor ko din dati noon, na nag-sponsor din sa akin, ayun, maraming maraming salamat po ng marami. At ayun, patuloy lang po tayo sa pangarap at alam ko makakapag-graduate ako. Ayun, yun, abangan ninyo mga ka-Angie yung mga ano natin, mga Yung journey ko. Ayan. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta, pagmamahal at pagtitiwala ninyo mga ka-Angie. So, ayun, yun lang yung mga <laughs> sasabihin ko. Ayan, at yun, at sana nag-enjoy kayo dito sa mini vlog ko, mini vlog. <laughs> Dito sa vlog ko, ayan, at nag-enjoy din ako mag-share sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta, pagmamahal at pagtitiwala. At yun, mag-ingat-ingat lang po tayo mga ka-Angie at mag-pray lang po tayo palagi. So, ayan, at yung mga ka-Angie, abangan niyo pala yung pagmimini donut ko. At kung sino yung gusto mag-order, PM niyo lang ako, yun. At yun, at God bless you always po mga ka-Angie. Ayan, bye-bye at I love you all. Ayan.
Missing someone. Missing someone.